Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Mula noon hanggang ngayon, ang United States of America pa rin ang nangunguna pagdating sa usaping military power. Kaya for today's video ay tatalakayin natin kung gaano na nga ba kalakas ang Amerika mula sa dami ng armed forces, kagamitan at teknolohiya. Pero bago tayo magsimula ay shoutout po muna sa ating mga top commenters and new subscribers. Shoutout kina Jefferson Gaming YT, Nical Barreco, Ronald Guerrero Alvaredoblo, Ronnie J. Leonardo, Ronel Tagod, Jason De La Rosa, Linda Valos at Isagani Gonzales. Maraming salamat mga idol sa inyong komento at suporta dito sa ating channel. Ang Estados Unidos pa rin ang nangungunang bansa pagdating sa mga kagamitang pandigma base sa lawak ng kanilang military capabilities, budget at advanced technology. Narito ang mga pangunahing aspeto kung bakit nangunguna pa rin ang Estados Unidos. Number 1, budget. Ang US ay may pinakamalaking military budget sa buong mundo na umaabot sa mahigit 800 billion bawat taon. Ang malaking pondong ito ay nagbibigay daan para sa pagsaliksik, pagdevelop at pag-maintain ng mga advanced na armas at teknolohiya. Number 2, Advanced Military Technology. Ang Estados Unidos ay kilala sa paggamit ng cutting-edge technology sa mga kagamitang pandigma kabilang ang mga stealth aircraft gaya ng B-2 Spirit at F-35 Lightning II, mga nuclear-powered submarines, Advanced Missile Defense System tulad ng THAAD o Terminal High Altitude Area Defense at iba pang high-tech na kagamitan. Ang US ang may pinakamalaking fleet ng stealth aircraft at nangunguna sa paggamit ng Artificial Intelligence o AI at Cyber Warfare Technology. Global Military Presence. Mayroon ang Estados Unidos ng mahigit 750 military bases sa mahigit 80 bansa, kaya mayroon itong kakayahan na mabilis makapag-deploy ng mga puwersa sa iba't ibang rehiyon kung kinakailangan. Ang pagkakataon ng mga base sa estratehikong lugar ay nagbibigay ng malaking kalamangan sa mabilis na pagresponde sa mga pandaigdigang banta. Number 4, Nuclear Arsenal. Isa rin ang Estados Unidos sa may pinakamalaking stockpile ng mga nuclear weapon kasama ang Russia. Ang nuclear triad ng US ay binubuo ng land-based missiles, submarine launch at ballistic missiles at strategic bombers na nagbibigay ng kakayahan para sa mabilis na nuclear response sa kahit saang parte ng mundo. Number 5, Alliances and Partnerships. Bilang leader ng NATO at iba pang military alliances, ang US ay may suporta mula sa kaalyadong bansa. Ang mga alyansang ito ay nagbibigay daan para sa interoperability ng mga kagamitan at pagsama-sama ng mga puwersa mula sa iba't ibang bansa. Iba pang bansang may malalakas na puwersa militar tulad ng Russia, malakas sa larangan ng nuclear weapons, may modernong mga missile system lalo na sa kanilang ballistic at hypersonic missiles. China, patuloy na pinapalawak at pinamoderno ang kanilang military capabilities, kabilang ang pagdevelop ng aircraft carriers, stealth fighters at ballistic missiles. India at France, mga bansang may advanced military technologies at nuclear arsenal. Bagaman may malalakas na puwersang militar ang ilang bansa, nangunguna pa rin ang Estados Unidos dahil sa lawak ng kanilang teknolohiya, global reach at military partnerships. Ilan nga ba ang kabuuang bilang ng sandatahang lakas ng Amerika? Ang kabuuang bilang ng sandatahang lakas ng Estados Unidos o US Armed Forces ay tinatayang nasa 1.3 milyon aktibong miyembro at humigit kumulang ng 800,000 na reservist. Sa kabuuan, may mahigit 2.1 milyong personnels ang bumubuo sa sandatahang lakas ng Amerika, kabilang na ang mga aktibong puwersa at reserba. Ang mga ito ay nahahati sa iba't ibang sangay. Number 1, US Army, ang pinakamalaking sangay na may tinatayang 480,000 aktibong miyembro. Number 2, US Navy, may humigit kumulang 340,000 aktibong tauhan. Number 3, US Air Force, mayroong humigit kumulang na 330,000 aktibong miyembro. Number 4, US Marine Corps, may tinatayang nasa 180,000 na aktibong sundalo. Number 5, US Space Force, ang pinakabagong sangay na may humigit kumulang 8,000 tauhan. Number 6, US Coast Guard na may humigit kumulang aktibong miyembro na nasa ilalim ng Department of Homeland Security sa panahon ng kapayapaan. Bukod sa mga aktibong miyembro, mayroon ding National Guard at Reserve Units sa bawat estado na handang tumugon pag kinakailangan. Ano-ano ang kagamitang pandigma ng US Army? Ang US Army ay may malawak na hanay ng mga kagamitang pandigma na ginagamit sa iba't ibang uri ng operasyon. Narito ang ilan sa mga pangunahing kagamitan ng US Army. Number 1, mga sasakyang panglupa o ground vehicles. Katulad ng M1 Abrams tank, ang pangunahing battle tank ng US Army na kilala sa lakas ng armor at bilis ng firepower. Pangalawa, Bradley Fighting Vehicle, isang armored fighting vehicle na ginagamit sa pag-escort ng mga infantry at pagkilos sa mga combat zones. Humvee o HMMWV, isang multi-purpose military vehicle na ginagamit para sa transportation at combat support. Stryker Armored Vehicle, isang armored vehicle na may mabilis na mobility at flexible armaments na ginagamit sa iba't ibang uri ng misyon. Joint Light Tactical Vehicle o JLTV, isang modernong tactical vehicle na pinalitan ang Humvee para sa mas mataas na proteksyon at mobility. Mga helicopters, katulad ng AH-64 Apache, isang attack helicopter na may advanced targeting system at malakas na firepower, kabilang ang mga missiles at machine gun. UH-60 Black Hawk, ang pangunahing utility helicopter ng US Army na ginagamit para sa troop transport, medical evacuation at supply missions. CH-47 Chinook, isang heavy lift helicopter na may kakayahang mag-transport ng malalaking equipments at personnel. MH-6 Little Bird, maliit na attack at transport helicopter na ginagamit para sa mga espesyal na operasyon. Number 3, artillery at missiles o Paladin Howitzers, isang self-propelled artillery gun na may kakayahang magpaputok ng mga malalakas na artillery shells. M270 Multiple Launch Rocket System o MLRS, isang rocket artillery system na may kakayahang magpaputok ng maraming rockets ng sabay-sabay. Patriot Missile System, isang advanced surface-to-air missiles defense system na ginagamit upang interceptin ang mga papasok na missile o aircraft. High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS, isang mobile rocket launcher na maaaring magpaputok ng precision-guided munitions sa malalayong target. Number 4, mga sandata ng infantry o infantry weapons katulad ng M4 Carbine, ang standard rifle na ginagamit ng mga sundalo sa combat. M249 Squad Automatic Weapon o SAW, isang light machine gun na nagbibigay ng sustained firepower sa isang maliit na grupo. M240 Machine Gun, isang medium machine gun na ginagamit para sa suporta sa infantry. M24 Sniper Weapon System, isang bolt action sniper na ginagamit para sa mga long-range engagements. M50 Caliber Machine Gun, isang heavy machine gun na karaniwang nakamount sa mga sasakyan at ginagamit para sa anti-vehicle at anti-personnel mission. Number 5, mga drones at surveillance systems katulad ng MQ-1C Gray Eagle, isang combat drone na ginagamit para sa surveillance at airstrike capabilities. RQ-7 Shadow, isang tactical drone na ginagamit para sa reconnaissance at surveillance. Puma 3 AE para sa mga platoon level reconnaissance operations. Number 6, mga personal na kagamitan at protective gear katulad ng Enhanced Combat Helmet o ECH, isang helmet na gawa sa advanced ballistic material para sa mas mataas na proteksyon ng ulo. Improved Outer Tactical Vest o IOTV, isang body armor na nagbibigay proteksyon laban sa bala at shrapnel. Night Vision Goggles o NVG, mga goggles na nagbibigay daan para sa mas malinaw na paningin sa dilim na mahalaga para sa night operations. Land Warrior System, isang advanced integrated system para sa communication, navigation at targeting assistance sa mga sundalo. Number 7, Cyber at Electronic Warfare Equipment, Electronic Warfare System na ginagamit para sa jamming ng communications at detection system ng kalaban. Cyber Defense Systems, mga advanced na kagamitan para sa cyber defense at offense sa modernong digmaan. Ang kombinasyon ng mga makabagong kagamitang ito ay nagbibigay ng kakayahan sa US Army na magsasagawa ng mga operasyon sa iba't ibang klaseng terrain at situation na may mataas na antas ng firepower mobility at protection. At yan ang ilan sa mga dahilan kung bakit nangunguna pa rin ang United States of America pagdating sa mga kagamitan at teknolohiya. Maraming salamat po sa iyong panonood at kita-kita tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.